Ay, ang daming sasakyan ngayon. Pila-pila sa toll gate. Ano yung mga yan, magsisiuwi na sa ano, mga province nila. Diyan sa Karatig Province, Bulacan, Tarlac. O meron pa bang mas malayo? Nueva Vizcaya, Nueva Ecija. Yan lang naman ang mga malalapit na province dito sa Metro Manila. Bulacan, una Bulacan, tapos Pampanga pala, nakalimutan ko yung Pampanga, tapos Tarlac, tapos Pangasinan. Dito naman sa kabila, papuntang Isabela. Dadaanan mo pa yung Nueva Ecija. Bulacan, tapos Cabanatuan, San Jose. Umuulan pa, oh. Pag ganitong araw talaga, pag Friday at Saturday, marami ng sasakyan dito na pumipila sa toll gate. Palagay ko mga magsisiuwi sa kanilang mga province. Mga nagtratrabaho dyan sa dito sa Metro Manila. Siguro sa Makati, o kung saan-saan ng lugar din dito sa Metro Manila, mga nagtatrabaho siguro yan. At mga may mga bahay sa Karatig Province. Kaya lumakas pa yung ulan, oh. Malakas, lumakas yung ulan. Ako'y ano, magdi-deliver ng konting items at mag-koleksyon, maniningil.